Dana, hintayin mo lang ako ha. One lesson lang, tapos practice. Tapos dun lang kami sa cafe, tapos uuwi na. Okay, Diana. Don't worry, malaki na ako. Okay. Ice, bilisan mo naman yung order namin. Buti na lang bumalik ka na, Ice, kasi yung Brovasti na yan hindi marunong.
Guys, pwede ba sandali lang? Ang laki ng problemang iniwan sa akin ni Brovasti dito. Nakakabaliw.
Nasaan na ba si Diana? Saan siya nagpunta?
Eh, hindi naman nagtinda si Brovasti. Namimigay lang ng libre.
Dima, ano ka ba? Huwag mo nang isumbong si Brovasti kay Ice.
Guys, nakita niyo yun? Bumalik na si Ice. Ay, sa wakas, maayos na yung magsiserve sa atin. Ice, nasaan na ba yung pizza namin?
Dana, tandaan mo, huwag kang makikipag-usap kay Yana tsaka Layla. Oo, Diana, hindi ako makikipag-usap sa mga rats. At kapag may nang-away sa'yo, anong gagawin mo? Isusumbong ko agad sa'yo. Okay, very good. Guys, hello! Kumusta? Hello, teenager! Dana, ito na yung bag mo. Hi, Smiley!
Hi, Diana.
Hello, guys!
Hi, Diana. Oh, babe, ba't kasama mo yung kapatid mo ngayon?
Oo, sinama ko siya sa school. Girls, nakita niyo ba yon? Sinama ni Diana yung kapatid niya sa school. Ano to? Kindergarten? Kung kumilos, parang ate niya, nag-lipstick agad. Alam niyo, Frogs, huwag niyo nga pakialaman yung kapatid ko. Hi, Diana. Hi, Kitty. Oh, Ice, bumalik ka na?
Oo, Diana, kakabalik ko lang. Nakakabaliw dito. Biruin mo si Brovasti, pinamigay yung tinda ko ng libre.
Ice, kilala mo naman si Brovasti. Hot choco, please. Diana, umorder na ako.
Okay, gagawin ko na. Guys, tingnan niyo yung kapatid ni Diana. Manang-mana sa kanya. Show off. Ang cool nga ng kapatid niya eh. Hi, Dana. Tingnan mo to, oh. Ang cool. Oh, nagli-lipstick ka na. Ang cute-cute mo talaga. Parang kang little princess.
Yung boyfriend ko lang yung tumatawag sa aking princess, okay?
Ano daw? Ano sinabi niya sa akin? <laughs> Wala kang binatbat sa maliit na bata. Easy ka lang dyan. Si Diana may-ari ng school na to. Alam niyo guys, sigurado ako, tinuruan ni Diana si Dana paano sumagot. Girls, hindi ba nakipag-flirt si Nat nung wala ako dito?
Ice, bakit hindi mo nalang kausapin si Nat? Kaya lang wala siya ngayon, hindi namin siya makontak.
Molly, sorry. Nainip ka ba?
Dima, anong pinagbubulungan niyo ni Kev? Ako?
Hot choco, tsaka lemon tea.
Hindi ako umorder ng lemon tea. Hot choco yung order ko.
Alam mo, ang gulo-gulo mo talaga. Inumin mo na nga lang yan. Sumasakit ulo ko sa'yo.
Ice, nasa na yung order namin?
Oo, nasa dali lang.
Ice, sabihin mo nga sa akin, saan ka galing? Ang tagal mo kayang nawala.
Girls, nag-out of town ako. Diana, sino ba nag-assign kay Brovasti dito? Luging-lugi ako, walang pera.
Ice, wag nga kami yung tanungin mo. Wala kaming alam dyan.
Diana, babe, anong ginagawa mo dyan? Puntahan mo na ako dito.
Okay, Ice, thank you sa hot choco. Welcome back.
Gigi, ganito lang yan. Hawakan mo maayos tapos tirahin mo.
Uh-huh. Oh, Patrick!
Julie, hindi tayo pwedeng matalo sa dalawang kulukoy na to ha. Basta hawakan mo lang na maayos to tapos asintahin mo.
Siyempre hindi. Okay, sige.
Sige, Julie. Bilisan mo, Julie.
Ayan na, Patrick! Huwag tayo papatalo! Ah!
Guys, tayo na lang mga boys yung maglaro. Di naman matututo yung dalawang yan eh. Nainip na ako dito.
Huwag ka nga magulo dyan, Brovasti! Ibon, natatalo tayo.
Julie, huwag kang mabagal-bagal.
Ibon, lagi silang nakakascore.
Paano sila di makakascore eh, ang bagal mo?
Patrick, panalo tayo! Ang galing mo talaga!
Losers, kanina pa namin kayo hinahanap. Pinapacheck ng teacher kung nagpre-prepare kayo para sa Valentine's Day performance.
Yes!
Yes! Yes! <laughs>
Oh guys, nandito na yung dalawang kontrabida ng school.
Sana naman nagpa-practice kayo, no? Hindi puro laro lang dyan. Sige nga, mga losers, ipakita nyo na nag-practice kayo. Ready ready na kaya kami ni Patrick. Sa amin yung best performance. Kami nag-practice na. Ako, si Ibon, tsaka si Bravasti. Magkasama kaming tatlo. Ah, ganon. O sige nga, ipakita nyo yung pinractice nyo. Hihintayin namin kayo sa labas. Bakit naman inutusan sila ni Teacher Mike na itest tayo kung nag-practice tayo o hindi? Oo nga. Sino ba sila? Mga rats?
Okay guys, tama na yan. Pakita na lang natin yung pinractice natin para mabilib sila.
Oo nga.
Ah, mabibigla sila. Kitty, palit tayong upuan. Gusto kong katabi si Diana.
Hindi, tabi kami ni Diana. Smiley, hayaan mo na. Hindi ka naman taga dito sa class.
Pero ngayon, nandito ako sa klase mo, no? Guys, walang maingay. Okay, gusto ko malaman, anong mga professions ang gusto nyo maging paglaki nyo?
Teacher Mike, ano ba yung tanong mo? Para naman tayong nasa kindergarten. Tumahimik ka dyan. Ako, gusto ko maging florist. Mahilig ako sa flowers, kaya lang hindi ako binibigyan ni Timur.
Kitty, huwag kang magsinungaling dyan. Florist? Okay. Oh, ikaw naman Stella, sabi mo sa akin.
Teacher Mike, magiging veterinarian ako. Mahilig ako sa cats and dogs. Animal lover ako. Animal lover? Di ba sabi mo dati ayaw mo ng animals kasi nangangati ka? Tapos ngayon bigla animal lover ka na?
O ikaw naman Diana, ano?
Sa'yo ko allergic, nangangati ako sa'yo. Teacher Mike, gusto ko maging psychologist. Pero sa ngayon, pinag-iisipan ko pa.
Guys, very good kayong lahat. Pero gusto ko malaman, Smiley, ano gusto mo paglaki mo? Teacher Mike, gusto ko maging mabuting asawa, mabuting tatay sa mga anak namin ni Diana.
Smiley, hindi naman yan profession. Ano, ako magpapakain sa'yo?
Alam mo, Smiley, hindi naman minamadali yan. Sabi na sa'yo, Diana eh, hindi mo asahan tong kolokoy na to eh. Kung ako sa'yo, sa akin ka na lang sumama. Teacher Mike, si Dima daw gusto maging motorbike racer. Tama yun, Teacher Mike. Broom, broom. Racer ka dyan. <laughs> Teacher Mike, ako meron na akong profession. Isa akong barista. Very good, guys. At sana matupad yung mga pangarap nyo. Alam nyo, ako gusto ko maging astronaut. Oo, astronaut.
<laughs> Kitty, imaginein mo, gusto daw maging astronaut ni Teacher Mike. Bigyan natin siya ng bagong nickname, Astronaut Mike.
Walang nakakatawa dun. Gusto ko talaga maging astronaut. Kaso sabi ng mama ko, anak, ikaw ay magiging isang teacher. Teacher Mike, sana naman sinunod mo yung pangarap mo. Oo nga, Teacher Mike, dapat nasa outer space ka ngayon. Oo nga, nakakalungkot. O ituloy natin. Timur, ikaw, anong gusto mo paglaki mo? Wala akong pakialam dyan, Teacher Mike. Sabi ng daddy ko, bibili niya at bibigay lahat ng gusto ko sa buhay ko. Malinaw ba yon?
<laughs> Masyado namang show-off. Diana, ano ba? Boyfriend ko yun. Kitty, eh bakit siya nagyayabang? Parang dagat ng mga mata mo. Nalulunod ako.
Gigi, yung buhok mo, parang hangin na kinikiliti ang mukha ko.
At ang mga halik mo. Stop, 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 stop! Ang pangit naman ng performance na yan. Kailangan nating ulitin. Aayusin natin. Ano bang aayusin? Eh, ang ganda nga ng performance namin ni Patrick eh. Very emotional.
Eh ano bang magagawa nyo? In love na in love kami dalawa ni Gigi.
Anong love? Eh, hindi naman kami nai-in love sa inyo. At anong klaseng love yan? Ang pangit! Ayusin nyo. Okay, kayo, kayo na.
Patrick, bakit kaya ayaw ni Leila tsaka Yana?
Hindi ko nga alam, Gigi eh.
So, yung performance namin tungkol sa love triangle. Okay, Julie, sige na. Ipakita niyo na sa amin kung anong na-practice niyo. Ibon, gusto kong sabihin sa'yo na hindi na kita mahal. May mahal na akong iba.
Ano, Julie? Bakit? Mas magaling ba siya sa akin?
Well, mas marami siyang pera. Tsaka mas malaki yung mga muscles niya.
Nasaan siya? Lagot siya sa akin.
Eto siya. Mas mahal ko siya kaysa sa'yo.
Bakit sa tingin mo magi-give up na lang ako basta-basta? Mm.
Ano ba?
Si Julie.
Boys, bitawan niyo nga ako.
Hindi, girlfriend ko siya. Ayaw na niya sa'yo, ako yung mahal niya.
Boys, bitawan niyo ako. Ibon, siya yung mahal ko. Hindi na kita mahal. Rats, tingnan niyo nga. Mas magaling kami ni Patrick kesa sa kanila. Tingnan niyo. Wow, ang galing. Yana, anong magaling? Guys, nagbibiro ba kayo? Ang pangit ng performance niyo. Hindi niyo ba naintindihan? May ibang students galing sa ibang school na manonood. Guys, hindi kayo aalis dito hanggat hindi niyo inaayos yung performance niyo, okay? Magkakape lang kami ni Yana. Babalik kami. Ayusin niyo na. Guys, anong gagawin natin?
Julie, Julie, ano pang hinihintay mo? Mag-isip ka! Mag-isip ka!
Guys, anong problema? E di magsama na lang tayong lima sa isang performance. Kunwari, ako yung star. Tapos mga fans ko kayo. Luluhod kayo sa akin.
Gigi, good idea!
Gigi, star ka dyan. Guys, mag-isip tayo ng ibang performance. At sino namang yung bata na yan dito sa school? Kapatid yan ni Diana, si Dana. Ah, Dana, hello, kumusta? Sabi ni Diana, wag ko daw kayong kausapin kasi kayo daw yung rats ng school. Dana, ano ka ba? Anong rats? Mga hamsters kami, Dana. Hamsters. Oo, mga cute and fluffy. Girls, sorry. Hindi ko talaga kayo pwedeng kausapin. Ayaw daw niya tayong kausapin. Leila, manang-mana talaga siya kay Diana. Tara. Karina, bilisan mo! Habang walang tao, magnanakaw tayo ng buns. Oops, Green, may tao. Hi, Dana! Hi, girls! Magnanakaw kayo ng tinapay. Sige, hindi ako magsusumbong. Hindi, Dana. Paano mo naman naisip yan? Mag-skip lang kami ng class. Ano yung hawak mo? Ang ganda naman. Kulay pink. Ito yung box ko. Marami akong jewelries dito. Talaga? Pwede, Pwede ba namin tingnan? Wow, Dana, ang cute naman ng bracelet. Pwede mo bang ibigay sa akin to? Terno sa ring ko. Ano? Ang gaganda naman ng mga to. Binili ba to ng mami mo sa'yo? Hindi, akin na nga yan. Bigay to ng boyfriend ko sa akin. Ah, bigay ng boyfriend mo sa'yo. Ang bait naman ng boyfriend mo, binibigyan ka niya ng gifts. Dana, palit tayo. Sa'yo na yung mga pens namin. Sa amin na yung mga bracelet mo. Hindi, ayoko. Kapag kinulit niyo pa ako, isusumbong ko kayo kay Diana. Sige.
Di ba noon ko pa sinasabi sa'yo? Oh, nandito na pala sila eh. Alam na alam nilang pupunta tayo dito ah.
Hello, girls!
Hello, football players! Dima, yung boyfriend ni Dana, binigyan daw siya ng mga bracelets. Gusto ko rin ng ganon. Dana, ipakita mo nga sa mga boys yung bracelets mo. Okay. Boys, eto yung bracelets ko, oh.
So?
Anong so? Yung boyfriend niya, binigyan siya ng bracelets. Dima, ako walang bracelets. Tignan mo. Buti pa yung bata, binibigyan ng bracelets. Kami, wala. Boys, bigyan niyo ng bracelets yung mga girlfriends niyo. O, oh, ano, narinig niyo siya?
Buwisit to. Ice!
Wala si Ice. Kuha na lang tayo ng gusto natin.
Oh guys, tapos na yung klase natin. Saan tayo pupunta?
Kahit saan, wag lang sa pizza place kasi nagpizza na ako kanina.
Guys, punta na lang tayong cinema. Manood tayo ng super nakakatakot na movie. Oo pare, ayos yun. Sige, manood tayo tapos kain tayong cheese popcorn. Cheese popcorn? Yak! Ang baho nun, amoy medyas eh. Nakakasuka.
Hindi guys, ayokong manood ng sine ngayon. Diana, sumama ka na. Boring kapag wala ka. Guys, alam niyo naman na ayoko ng horror films. Oo, gusto ko yung mga ghost, witches, pero yung super scary, ayoko.
Okay babe, edi manood na lang tayo ng cartoon.
<laughs> Smiley!
Guys, ano na? Manonood ba tayo o hindi? Nagkikrave na ako sa cheese popcorn eh.
Diana, pumayag ka na.
Diana, sasama ba yung kapatid mo sa atin?
Kapatid? Oh my God, guys! Nakalimutan ko si Dana. Sandali lang. Oh my God! Bakit naman nakalimutan ko siya? Mwah, ang ganda mo talaga.
At sino ba tong maliit na batang nagle-lipstick dito?
Julie, may nagsasalamin na bata. Akin na tong salamin nyo. Ano?
Ano?
Okay girls, biro lang. O sige na, mag-retouch na kayo dito.
Mag-retouch? Eh wala nga kaming dalang makeup.
Oo, hindi kami nagdadala ng makeup dito. Ang dry ng lips ko. O eto, gamitin nyo. You're welcome.
Talaga?
Talaga? <laughs> Thank, you.
Thank you.
Thank you, Dana. Girls, ibalik nyo sa akin mamaya, ha? Okay, ibabalik namin.
Okay, Gigi, ang cool ng kapatid ni Diana, no?
Oo nga, pinahiram niya pa tayo ng lipstick tsaka perfume. Dana! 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 Sa wakas, naalala mo rin ako, Diana. Dana, sorry, nakalimutan kita. May nang-away ba sa'yo? Okay ka lang ba? Kanina ka pa naghihintay.
Diana, mukhang okay naman yung kapatid mo.
Diana, okay naman yung araw ko dito sa school mo. Talaga? Okay, tara na. Okay, hawakan mo na yung bag, Dana. Eh kung manood mo na kaya tayo ng sine? Di ba sabi mo pagkatapos ng school, uwi na? Guys, mukhang uuwi na ako.
Eh Dana, paano kung bibigay ko sa itong Mickey Mouse? Tignan mo, ang cute. Ano, ano na, Dana?
Ano na, Dana? O sige na nga, manood na tayo ng sine.
Yun!
Yes! Yes! Smiley, ang galing mo talaga. Nakumbinsi mo yung kapatid ko. Okay, let's go. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell and wait for our cool videos. See you soon. Bye!
Bye!
Manunood na kami ng sine. Tara!
Ano? Anong animal lover? Di ba sabi mo sa akin ayaw mo ng animals kasi nangangati ka? Ay, ano ba yan?
Guys, walang nakakatawa dun. Gusto ko talaga maging astronaut. Kaso yung parents ko, asa, parents.
Hindi, Dana. Paano mo naman naisip yan? Mag-skip lang kami ng class.
Ano yung hawak mo? Ang ganda naman. Ulit.
Easy ka lang dyan. Sigurado tinuruan niya ni Diana paano sumagot sa mga, ano kasi? <laughs>